Ito na po yung finished product natin, mga kawaray. Oh, yummy. Sarap niyan. Ito guys, ito, may binili akong tuwalya ng baka. Yan. Papalambutin lang natin yan sa pressure cooker. Gagawin natin balbakuang baka, tuwalya ng baka.
A few moments later.
Ito na po yung pinalambot natin ng tuwalya ng baka. Bale, pinakulo ko na siya ng tanglad, luya, at paminta para mabango siya. Ito, slice lang natin ito ng maliliit. Yung tama lang siya, pang pulutan lang naman to. Yan. Tsaka ito yung mga ingredients natin. Meron tayong luya, ito sibot at saka star anise. Yan ang pampabango. Ito, kailangan talagang dalawa na yan. Tsaka itong sibuyas, bawang, bell pepper, sili, tsaka itong spring onion. Yan. Itong pinaka-importante, mailagay natin kasi yan, mabango po yan, yan ang bibigay ng aroma sa balbakuang tuwalya ng baka. Yan po, at meron tayong Knorr cubes, yan. So, hihiwain lang natin ito, mga kawaray. Stay tuned lang tayo muna. Intro muna tayo. Hihiwain natin ito, mga kawaray, slice na natin to ng maliliit lang. Ganito lang.
Ay, naku, gumising-gising ka pa. Sarap ng tulog mo.
Tapos na po natin mahiwa, mga kawaray. Igigisa na natin to. Handa lang natin yung gagamitin natin. Lagay lang tayo ng kunting mantika. Igigisa lang natin yung mga sangkap.
Ginisa din natin yung ano natin, karne. Lagyan natin ng sabaw. Ito yung pinagpakuluan natin kanina. Yan, malinis naman yan. Kaya yun na rin ang sinabaw ko. Bali, maglagay na rin tayo pala ng sibot. Sasama sa pagpakulo para bumango. Ito kasi yung importante para mawala yung amoy ng tuwalya ng baka, sibot. Tapos, ano din, star anise. Konti din. Mga tatlong ano. Takpan lang natin ulit yan. Hintayin natin mga 5 minutes.
One eternity later.
Oh, tingnan natin kung kumulo na. Yun. Yun, oh. Naglalagay rin pala ako ng kaunting cornstarch para medyo may lapot siya. Lagyan natin. Haluin lang natin para hindi mabuo yung cornstarch. Tapos naglalagay rin ako ng ano, ng aswete. Para medyo may kulay naman yung ano natin. Yan. Lalagyan natin kulay-kulay. Oh, ang bango, oh. Ang bango na sibot. Ano, makikita nyo, oh. Yan, may kulay na, oh. Yan. Yan ang itsura niya, no.
Ay, mabango talaga ito guys. Oh. Titikman na natin to. Kulang pa ng asin. Lalagyan na natin itong bell pepper natin. Yan. Para hindi ma-overcook. At itong dahon ng ano. Luto na po yung balbacua natin. Ayan. Tuwalya ng baka. Ito na mga lodi, luto na. At siyempre tikman muna natin bago ibigay. Ito na po, Lods, luto na. Kain tayo. Anghang. Sarap.